So good morning guys, ayan, welcome back po sa ating panibagong video ngayong umaga. Ayan, guys, samahan nyo kami para magkape. Ayan, kasama ko pala dito si Justin. Siyempre, niyaya natin si, ano, ayan, wala, bababa na. Sa hindi namin inaasahan guys, ayan yung tubig guys, oh. Ayan, grabe pala yung tubig guys sa baba. Kasi dahil malakas yung ulan. Ayan, tingnan nyo hanggang saan yung tubig. Ayan guys, grabe pala yung tubig. Ayan. Lalabas kami dyan, pupunta kami sa likod kasi magkakape. Yan, siyempre, lusong na lang kami dyan sa ba. Ayan, kung makikita niyo yan, ayan, tingnan niyo yung tubig guys. Grabe, hanggang binti ko na yung tubig. Ayan guys, naglalakad kami dyan palabas. Tingnan niyo. Ayan guys, ayan. Ayan yung mga bata, naliligo na yung mga bata. Oh. Ayan. Grabe, ang dami. Ang haba na, ang laki na ng tubig. Pero hindi pa yan guys kasi mamaya tataib pa yung ang tubig. Medyo tataas pa yung tubig sa dagat. Ayan. Hindi pa yan kasi hindi pa naman tumitigil yung ulan. Ano, makikita niyo yan, pupunta kami doon. Di ko inaasahan guys, hanggang muntika na, malapit na sa balikawan ko yung tubig. Ayan. Yan, tamang lakad lang muna ako dyan. Ayan, siyempre, tamang lakad. Baka makakita tayo ng ano dyan, mga isda. Kasi ang usap-usapan doon sa taas, ano daw, na butas daw yung pispan nila doon. So baka mamaya may isda, di siyempre, libre na yung ulam. Ayan, siyempre, habang pinapanood ko yung ano dyan sa baba, kala ko may isda. Ayan, sinilip ko muna, kala ko may isda. Yan pala, hindi. Basura lang pala. Pero habang naglalakad kami dyan papunta doon, ayan, makikita niyo yung tubig. Ayan guys, oh, ang daming nilalakad ko. Akala mo nasa swimming pool ka. Ayan. Pagsilip namin dyan pala sa labasan, tiningnan namin yung binibilhan namin ng kape doon sa dulo. Ito sarado pala. Eh, yan. Ano naman kami, alis na naman. Mabante na naman kami dito. Hindi namin inaasahan, wala rin kami makapagkapihan. Kasi yung binibili namin kape dyan guys is native. Native kape. Diyan kami bumibili ng native. Kasi ang ganda nung ano, puro kasi yung native nila, puro. Walang halo. Wala siyang mix. Ayan.
Yeah guys. Siyempre, ayan, pupunta na naman tayo sa labas. Lakad na naman kami doon hanggang doon sa labasan. Hanap kami ng mapagbilhan ng kape. Kasi halos lahat sirado eh. Pati yung bilihan ng ulam sirado din. Ayan, makikita nyo yan. Ayan, grabe yung tubig oh. Yan oh, akala ko dito guys, may isda. Puta, akala ko nung nasa baba na napansin ko, akala ko isda. Yun pala, hindi. Yung alam yung plastic na lumubog, yun. Yan oh. Ayan, tamang labas na muna kami. Pupunta namin sa labas. Yan, shoutout din pala kay sir. Nakasalubong ko sir. Kala ko nga, naghahanap din ng isda dyan si sir. Ayan, papa, uwi na sila ng bahay. Kasalubong namin si sir. Kala ko naghahanap din ng isda. Ayan guys, pagdating namin dyan sa may kalsada guys, akala ko dito lang yung, ano, dito lang yung baha. Ito pagdating namin dun sa may along the road, dun sa may kalsada mismo, tingnan yung baha guys, oh. Yan, tingnan niyo yung baha, oh. Ayan, oh. Wow, hanggang pala dun, hanggang dun sa pinakadulo, yung baha. Grabe yung baha guys, hanggang sa dulo pala. Akala namin dito lang yun sa mababaw na area. Yung pala, pati pala yung kalsada, inabot din pala ng baha. Pati pala yung Lacson dito guys, grabe baha din. Ayan, hindi ko inaasahan yung ano. Siyempre, andito na tayo guys, dito na kami bumili ng kape.
Mga baso ka na. Oh. Uy, gano'n na to?
Gag. 4, 6, 8, 10, 12, 14. Wala. Ano? Baso? Grabe naman ito. Kape ta, kape. Grabe baha di sa Lisubong. Barangay 3, may Katislaw. May tanong ko, okay lang to sa sulod. Kay grabe, tagahawak ang baha dito, no? Nang? Hindi, tagahawak ang baha.
20 minutes later.
At ayan guys, tapos na rin pala kami ditong ano, nagpatimpla ng kape. Babalik na rin kami dito sa bahay. Ayan. Mapapansin nyo, grabe, sobrang init pa ng tubig, oh. Ayan. Umapaw yung usok ng ano, nasa baso.
At ayan guys, sa totoo lang guys, ano pala yan? Pangalawang beses yan ngayong baha. Pero nung unang baha dito guys, ano, hindi ganito kalalim yung tubig. Nabaw lang tubig sa nagligad. Subong medyo dalom na siya. Papuli na kami sa boarding house. Puli. May nakasalub, may na ano, may nasundan ko dang ano. May na una sa akin diyan na matanda. Akala ko hindi nagchichinilas kasi ang laki ng tubig. Ayun oh, mapapansin mo yan. Nakapaa lang siya guys. Tapos huwag natin isipin yung ano, baka may mga ihi ng daga diyan. Tapos may sugat yung paa mo, baka abutin pa ng leptospirosis yung ano. Pero wag naman sana mangyari sa ganun guys. Kasi kung may sugat na naman kayo sa paa, wag na nyo nang ituloy maglakad sa ganitong maraming ano, iba't ibang klaseng hayop. <clears throat> Tulad ng mga ano, ihi ng daga, ayan. Is number 1 na talaga yan. Huwag na kayong maglakad guys. Di baling huwag na kayong pumasok sa trabaho pag ganito kalaki yung tubig. Kasi mahirap na. Kasi papasukin ng bakterya yung sugat mo. Then may kasama na yung ano doon ng daga. Magkakaroon ka pa ng leptospirosis dun na sakit. Di ba? Yun yung mahirap dun. Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo nang ituloy yung pumasok sa trabaho. Iwasan nyo na lang. Kaysa magkaroon kayo ng ganong sakit. Ah guys, oh, tingnan nyo. Grabe, akala ko nga nung kanina pagbaba namin, ano lang, doon lang sa sala. Puta, pati pala yung ano, pati pala yung CR. Nasama pala yung CR guys. Ayun oh, pinagbuksan pa kami dyan ng barn kasi ano nga yan, nakalak. Eh wala kaming susi, hindi namin maabot yung susi doon sa loob kasi may nakaharang. Ayun oh, pinagbuksan pa kami ng barn dyan. Ayan. Yung may-ari ng apartment. Ayun oh. Kung mapapansin nyo yan guys, ayan. Hanggang doon pala sa dulo, hanggang doon sa may CR. Ayun oh, lumulutaw na yung ano, yung timba nung sa CR. Tapos hindi ko inaasahan, pati pala yung sa kabila, may tubig din. Ayan, at hindi lang yun guys, pati yung apartment dyan sa baba. Ayan. Ano din, inabot din ng tubig. Grabe guys. Basa yung mga gamit niya. Grabe, kawawa. Ayan, sa mga mababaw na parte, pag ganitong bahain yung ano nyo, safety nyo na lang yung mga gamit nyo, ipatong nyo sa taas. Pagawa nyo ng medyo kabinet dun sa taas, dun nyo ilagay yung mga gamit nyo para at least kung ano mang mangyari sa susunod, kung magkaroon man ng ganitong baha, safety na yung mga gamit nyo, di balik yung mabasa, at least kayo may gamit yung papalitan. Yan, grabe yan guys, pasok yung tubig dyan sa ano, kwarto.
Kawawa. Ayan, pero hindi na rin ako nagtagal dyan kasi umakyat na rin ako dun sa taas. Ayan. Hindi na ako nagtagal dyan. Kasi ayan oh. Yan, tinutulungan pa nila yan. Kasi nga, nag-ano sila ng gamit dyan kasi grabe, sobrang basa. Kawawa yung gamit guys. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan, kumuha na si ano, Justin dyan ng yung ano, yung tawag niya, parang banyera guys. Banyera ba tawag nun? Parang malawak na timba. Malaking timba. Basta ganun. Basta ganun yun guys. Yun yung pinaglagyan nila ng gamit. Grabe, sobrang basa kasi ang daming basa. Daming basa na gamit. As in. Yan o, makikita nyo, sobrang dilim na guys. Eh, nakasalubong kasi yung aso dyan guys, kaya hindi ko na pinagbuksan ng ilaw. Ano, makikita nyo yan, nakita na dyan. Ayan o. Yan, dalawang aso yan. Nandun yung aso isa sa baba kasi sobrang dilim. Bakit kasi ako ng hagdan? Ayan, akit na ako. Yan, nandito na ako sa taas ng bahay. Sa may apartment namin. Ayan. Kung makikita mo. Ayan o. Kukuhanan ko pa ng video yun guys hanggang doon sa labas. Ayan. Kukuhanan ko pa muna ng video yan. Ay, umuwi na rin ako ng bahay dyan. Pumasok na ako ng kwarto. Ayan o.
So guys, hanggang dito na lang pala yung video natin. Thank you pala sa mga nag-update natin ngayong araw dahil sa yun yung sabi nila, kuhanan daw natin ng bagyong area kasi ang baba guys, grabeng kung makikita niyo yung dinaanan na, grabe yung tubig. So guys, hanggang dito na yung video natin. Maraming salamat.